Sama-sama tayong magiging Saksi! Aminado si Senador Juan Miguel Zubiri na masama ang kanyang loob kasunod ng kanyang pagbibitiw bilang Senate President. Tinanong din si Zubiri kung sino ang tinutukoy niyang makapangyarihan na hindi raw niya sinunod kaya kinailangan siyang mag-resign. Saksi si Mav Gonzales.
Today, I offer my resignation as Senate President of the Republic of the Philippines.
Halos dalawang taon mula nang maupong Senate President noong July twenty twenty-two, nagbitiw sa posisyon si Senador Juan Miguel Zubiri.
I have never dictated my position on any of you, you know that. I've always supported your independence, which is probably why I face my demise today. I failed to follow instructions from the powers that be.
Nagbitiw din sa pwesto ang mga may hawak na posisyon sa liderato ng Senado, gayon din sa mga komite.
I pledge my full support to those who will carry our mission forward. I hereby tender my resignation as Senate President pro tempore to allow the new leadership to organize its committees and leadership.
I tender my resignation because the greater cause outweighs my personal interest.
I'm also resigning as chairperson of the Committee on Accounts and Tourism and Ethics.
When this institution was under threat, pinaglaban ni Senator, Senate President uh, Zubiri ang ating institusyon, pinaglaban niya ang ating taumbayan uh, dun sa mga gustong solohin ang kapangyarihan. I'd like to also tender my resignation as the chairperson of the Committee on Finance, the chairperson of the Committee on Youth, and the chairperson of the Subcommittee on Constitutional Amendments in order to uh, give the new leadership a free hand to uh, choose uh, who they wish to fill, fill up these positions.
I would like to re- resign, uh, of course, to give the new leadership a free hand in.
I have put myself on the line to shield the Senate from all attacks, particularly from efforts to diminish the powers of this institution as the country's last bastion of democracy. In January, we fought against the dreaded People's Initiative, which would have destroyed this very institution I'm standing here right now. God knows what I had to do to defend the Senate.
Magiging independent senator daw si Zubiri at nangakong tutulong sa bagong liderato ng Senado. Bagamat aminado siyang masama ang loob sa nangyari.
Nung Wednesday, nalaman ko may kinakausap po sila, nag, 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 sas, nagkikita-kita po, nag-uusap-usap po sila ang uh, kabilang grupo. And uh, uh, Yun, nag-umpisa na po. So, nagbabantayan po kami nung weekend and uh, medyo masama ang loob ko dahil uh, meron pa mga nagte-text sa akin, we're with you, full support po kami. Kami po ay, opo, uh, one hundred percent sa iyo. Wala pang isang araw, wala <laughs> na nagawa. Na, ang hirap talaga maging politiko.
Palagay ni Zubiri, nagsimula sa usapin ng charter change, lalo lang daw ito tumindi dahil sa PDEA leaks hearings.
Maraming uh, nagsabi sa akin, uh, alam mo, tigil mo ng mga hearings, ganito, ganyan. Mahirap na magsalita. Ang sa akin lang is, I must have ruffled other people's feathers from my independent stance of the Senate. People's Initiative pa lang, nung hindi po tayo sumang-ayon sa People's Initiative, dyan po na nag-umpisa eh. Hindi tayo, hindi tayo sumang-ayon sa kanilang timelines, charter change. Diyan ko din naramdaman na medyo may mga sama ng loob. At mahirap uh, dahil uh, ang akin naman ay gusto ko lang po manatili ang independensya ng ating institusyon ng Senado. So, I saw it coming.
Kakapanayam po natin si dating Senate President, Senator Migz Zubiri.
Hindi diretsahang sinagot ni Zubiri nang tanungin sa panayam ng twenty-four oras kung sino ang mga makapangyarihan na hindi niya raw sinunod kaya kinailangan niyang mag-resign.
Uh, nawala dito yung P I na yan.
Sino ba itong powers that be na tinutukoy niyo sa statement niyo?
Very influential people siguro nagtampo sa akin. Lalo-lalo na itong ang balita sa akin, marami nagkwento sa akin na dahil sa mga hearings ni Bato ay may mga nagtampo sa akin na bakit ko daw uh, tinuloy ang hearing.
When you say powers that be, are you referring to the president, to the first lady?
Uh, I don't want to make guesses, but influ- people that are influential enough to secure the votes. Alam mo, nung Sabado, ang dami nagte-text sa akin, may suporta, full support. Pagkatapos ng twenty-four oras po, paggising ko, di na sumasagot sa akin. Kaya, alam mo, medyo heartbroken po ako sa mga pangyayaring ito.
Does the president still enjoy your support at this point?
That's for another <laughs> discussion.
Pakiramdam daw ni Zubiri na pagitnaan siya ng mga nag-uumpugang grupo. Sinuportahan daw niya ang Uniteam pero nang magkaroon aniya ng hatian, naipit siya sa gitna. Dati na niyang nabanggit ang hinanakit daw sa kanya ng iba't ibang grupo sa pagdinig sa Senado tungkol sa PDEA leaks noong May thirteen.
Binabatikos ako ng iba't ibang grupo. I'm neither here nor there. Galit sa akin yung Duterte group, galit sa akin yung Marcos group. Galit sa akin yung Duterte group dahil nagpalabas po tayo ng warrant of arrest against uh, Pastor Quiboloy. Tapos, uh, galit din ako, galit din yung Marcos group sa akin, yung mga loyalists, dahil daw pinayagan kita mag-hearing na yung araw na ito.
Kasunod ng pagbibitiw ni Zubiri, ninominate si Senador Chiz Escudero bilang bagong Senate President. At dahil walang ibang nominado, panalo si Escudero by acclamation. Si Senator Jinggoy Estrada naman ang bagong Senate President pro tempore at si Senador Francis Tolentino ang bagong Majority Leader.
My hat's off to you, Senate President Zubiri, I salute you and I hope I will make you proud. Walang my team, walang your team para sa akin. Walang S P Migs, wala ring Chiz para sa akin. Ang tingin ko sa bawat isa sa atin ay mga miyembro ng nag-iisang Senado.
Ang independence ng Senado.
Sabi ni Zubiri, sana wag magpa-pressure ang bagong liderato at panatilihing independent ang Senado.
I think I must
Pagdating naman daw sa isyu ng Chacha,
Goodbye, Chacha. Nag-resign na si Sonny Angara. Nag-resign na po siya. Wala na, we had to cancel. Well, it's all canceled. Alam niyo naman si Senator Escudero anti-Chacha, so, di ba? Openly he's anti-Chacha. So, I hope the people that supported him know that. As far as we're concerned, the, the Chacha this week is dead.
We will discuss it on the part of the majority, but you know my position, and I have no plans of changing my position. Um, meron ba ngayon?
Para sa G M A Integrated News, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.
Tuloy po sa paglalayag sa West Philippine Sea ang isang grupo ng mga mangingisda sa Zambales sa kabila ng ulat na huhulihin ng China Coast Guard ang mga hindi Chino na tatawid sa border ng China. Pagtitiyak ng National Task Force for the West Philippine Sea, walang dapat ikatakot ang mga Pilipino. Saksi, si Joseph Morong.
Matapos daw silang pagbawalan sa Scarborough Shoal, sa Recto Bank na nangingisda ang ilang taga Mariveles, Bataan. Nakakasama raw nila roon ang ilang mangingisda mula Vietnam at China.
Eh, malayo naman sa pamumuhay ng China. Pero hindi pa rin maiwasan. Nandun, umiikot-ikot pa rin sila doon. Nagmamasid pa rin sila sa atin.
Nag-iingat na lang kayo?
Oo, nag-iingat na lang. Eh, siyempre, ano man wala naman tayo panlaban doon.
Dagdag pa sa ikinakasama nila ng loob ang direktiba ng China sa kanilang Coast Guard.
Sa sarili nating lung, sarili nating karagatan, tayo pang pinapaalis.
Ang utos kasi ng China, hulihin ang mga hindi Chino mangingisda sa kanila umanong dagat simula June fifteen hanggang dalawang buwan ang posibleng kulong ng walang paglilitis. Giit ng grupo ng mga mangingisda sa Zambales.
Hindi nila dapat gawin po yan sapagkat uh, kami po ay alam naman po namin yung ating batas. Hanggat alam po namin na wala po ka tayong nilalabag, ay uh, patuloy pa rin po yung aming pangingisda dyan.
Sa kabila nito, ayon sa ating pamahalaan, wala raw dapat ikatakot ang mga Pilipinong mangingisda.
Huwag po kayong magpapa-apekto. Wala po silang karapatan para pigilan kayong mangisda sa loob ng ating exclusive economic zone. Uh, ituloy lang po ninyo yung pangingisda uh, sa West Philippine Sea. Nasa, nasa likod nyo po ang batas at nasa likod nyo ang pamahalaan. Wala pong karapatan ang Chinese Coast Guard na mag-aresto, magdetene.
Ayon sa Chinese Foreign Ministry, wala naman dapat ipag-alala ang mga walang ginagawang illegal sa lugar. Sinimulan na sa Kamara kanina ang pagdinig sa umano'y Gentleman's Agreement ng nakaraang administrasyon sa gobyerno ng China. Hindi dumalo ang mga dating opisyal ng Administrasyong Duterte kaya dismayado ang ilang kongresista.
Parang umiiwas yung ating mga ano, mga, mga opisyales ng nakaraang administrasyon dahil halos walang nagpunta sa kanila. So nagtataka ako kung ano yung kung ano yung dapat na, na kanilang iwasan.
Nag-abiso sa komite na may naunang lakad si dating Executive Secretary Salvador Medialdea, habang walang pasabi sina dating Defense Secretary Delfin Lorenzana at dating National Security Advisor Hermogenes Esperon. Kinukuha pa namin ang kanilang panig. Sa pagdinig, sinabi ni D O J Senior State Counsel Attorney Freddie Ganchon na mahalagang malaman kung ano na pag-usapan ng mga sangkot na opisyal.
A gentleman's agreement can exist in international law. No? It's, uh, it's called an, an oral treaty. It's usually in the form of an oral treaty. And oral treaties are allowed under international law. But whether or not it is legal would depend on its contents, uh, Mister Chair. So that's why we need to know the actual contents of this agreement.
Pero ipinunto rin niyang sakaling totoo na may kasunduan, wala na rin daw itong bisa dahil kinansela na rin ito ng Pangulo. May suwestyon ding imbitahan mismo si dating Pangulong Duterte pero hindi pa raw ito gagawin ng komite. Para sa G M A Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Naglabas ng pahayag si Bamban Mayor Alice Guo tungkol sa isyu ng iligal na POGO at kanyang pagkakilanlan.
Giit ng alkalde, wala siyang kinalaman sa ilegal na operasyon ng POGO sa compound na sakop ng kanyang munisipyo.
Ang pagkakaalam pa raw niya ay may opisina ang PAGCOR sa loob ng POGO Hub para mabantayan ito. Humingi rin siya ng paumanhin sa mga naguluhan sa kanyang pagkakilanlan.
Depensa niya, blangko ang kanyang isipan tuwing haharap sa mga senador at uungkatin ang kanyang pagkatao. Isa raw siyang love child ng kanyang ama at kanilang kasambahay. At dahil dito na-trauma raw siya sa mga tanong sa Senado dahil ayaw niyang balikan ang kanyang mga karanasan noon. Dagdag niya, isa siyang tunay na Pilipino sa puso, sa isip at sa gawa.
Tagisan sa skateboarding na layong isulong ang turismo sa Camarines Norte.
At ang pagdiriwang sa Ilocos Sur kung saan bida ang mani.
Hmm?
Makibiyaheng saksi kay Jessica Calinog ng G M A Regional T V, Balitang Bicolandia.
Mani! Mani kayo dyan sa Santa Lucia, Ilocos Sur. Bida sa Rambak Mani Festival ang mga malikhaing garong na pinalamutian ng mani. Tampok din ang minatamis na linubok na ang recipe mula pa sa panahon ng mga Kastila.
Bale, prinito po siya na walang walang mantika po yung mani, tapos dinikdik po ng dinikdik, tapos linagyan po ng parang asukal na brown, hanggang piniga-piga po na hanggang naging ganito po siya.
Pero ang highlight ng event, ang inabangan ng marami na halos isang kilometrong nakalatag na nilagang mani, patunay sa masaganang ani ng bawat barangay. Tunghayan naman natin ang kakaibang karera sa Gattaran, Cagayan. Mabibighani ka sa naglalakihang Dragon Boats para sa Dragon Boat Cup ngayong taon. Ang mga koponan mula sa iba't ibang barangay ng Gattaran, mainit man ang panahon, nanaig pa rin ang determinasyon ng mga koponan sa pagbabangka. Sa huli, ang barangay Nasiping ang nagwagi. Ayon sa pamahalaan ng Gattaran, ang Dragon Boat Cup ang isa sa kanilang mga paraan para maiangat ang turismo sa probinsya. Bumiyahe naman tayo dito sa Gonzaga, Cagayan at magtampisaw. Presko vibes sa Bagsang Falls. Hanggang baywang lang ang lalim ng tubig, kaya no worries sa mga hindi masyadong marunong lumangoy. Malamig din ang lugar na pinalilibutan ng puno, kaya perfect talaga for your sweet getaway. Let's skate away to San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Get ready ng mapawaw sa mga kalahok sa downhill skateboarding competition. Umaasa naman ang lokal na pamahalaan na mapalalakas pa nila ang turismo ng San Lorenzo Ruiz dahil sa pagsiskateboard.
Sabi ko, this is the time na maging uh, tourist friendly. Yan po yung aking uh, gusto ko mangyari dito sa komunidad namin.
Para sa G M A Integrated News, ako si Jessica Calinog ng G M A Regional T V Balitang Bicolandia, ang inyong saksi.
Moving on na si Dominic Roque.
Yan ang naging pahayag ng aktor matapos makansela ang engagement nila ni Bea Alonzo.
I'm okay. Yeah. I'm happy. Yeah, I'm happy actually. Yeah. Everything's okay.
Ayon kay Dominic, abala siya ngayon sa iba't ibang bagay tulad ng pagtutok sa kanyang negosyo.
Dagdag ni Dominic, bumabiyahe rin siya para sa kanyang social media content.
Pang world class na talento ang ipinamalas ng ilang Pinoy.
Sa ginawa nilang pagtatanghal sa Malacañang.
Kabilang sa mga nagpakitang gilas ang world-renowned artist na si Victor Asuncion sa kanyang pagpapiano. Ipinakita naman ni Diomedes Sarasa Junior ang kanyang husay sa violin.
May ilang Pinoy classics din ang narinig sa performance.
Dinumog ng fans ang second night ng finale concert ng P-Pop Kings na S B nineteen para sa kanilang Pagtatag World Tour.
Excited naman sina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa muling pagbabalik nina Ethan at Joy para sa Hello, Love Again. Saksi si Aubrey Carampel.
Say hello again kina Ethan at Joy. Dahil after five years, magbabalik ang beloved characters nina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa reunion movie nila na Hello, Love Again.
Yung pangarap na yun, nasa puso ko lang in the past five years. So, uh, finally nga, ito nga, dreams do come true talaga.
I can attest to that.
Na? Na?
Yung part two yan, sa puso ni Alden, tagal na.
Ah, talaga?
Ang netizens na inabangan ng announcement, kilig na kilig sa interactions ng dalawa. Hopeful naman si Kath na masagot sa movie ang mga tanong tungkol sa kinahinatnan ng kanilang mga karakter.
It feels very familiar, but at the same time, it's different this time because it's been five years. I've changed. I think we all did. We thought we already said our goodbyes. But here we are, saying our hellos, diba?
Maraming dapat abangan sa Hello Love Again na isushoot nila sa Canada.
Tinutuloy lang natin ang kwento, lumilipat lang ng lugar, pero ganun pa rin, this is all about uh, Filipino workers working and uh, living abroad.
Present sa announcement ang executives ng G M A Network at A B S C B N. Kabilang si G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, G M A Public Affairs First Vice President and G M A Pictures Executive Vice President Nessa Valdellon, Sparkle G M A Artist Center Vice President Joy Marcelo, G M A Vice President for Corporate Affairs and Communications Angel Javier Cruz at iba pang opisyal ng network. Naroon din sina A B S C B N Corporation President and C E O Carlo Katigbak, C O O for Broadcast Cory Vidanes, Head A B S C B N Film Productions Incorporated Chris Gasmin at iba pang executives.
Three years in the making and um, it's worth the wait. Uh, I'm very happy that this is the first uh, collaboration between Star Cinema and G M A Pictures. And um, marami pang susunod, kaya uh, that's double the excitement.
Annette and I <laughs> have been talking about collaborating for more than two years now. And finally, timing is everything talaga. I know that this is only the beginning of a beautiful and fruitful partnership. And together, I'm claiming it, Annette, we're going to do and we're going to make history again.
It's officially the finale para sa Pagtatag World Tour ng Pinoy Pop Kings na S B nineteen. Kasing init ng panahon ang pagsuporta ng eighteen sa kanilang concert. Very grateful ang grupo sa kanilang pamilya at sa fans para sa walang sawang suporta at pagmamahal sa pagtatag. Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.